Magandang araw sa iyo mga kabayan. Ako'y nadidinig sa may tramo din eh, sa aking mga kasagpi din eh. Ayan, din ako nabili din eh ng mga ano, mga kailangan ko pagkamisan ako yung walang nabili sa palengke. Ayan. May birthdayhan daw din eh. Ay nagluto na ng kaldereta.
Ano yan, kaldereta?
Are ang kalderetang baboy.
May kirots na patatas. Baboy.
Baboy. Ay, ang lulutuin din pala kabayan eh.
Yan ay kapampangan.
Higa daw. Higa daw ang magluluto ay Kapampangan.
Ah, kapampangan na magluluto.
Mismo, mismo.
Ere.
Ah, Kapampangan ito si Kabayan.
Pangasinan ho, Pangasinan. Pangasinan pala, oo, Pangasinan.
Pangasinan. Ah.
Siya magluluto.
Turuan mo nga ako, Bayan, magluto niyan. Ako hindi marunong maglutaw.
Hello.
<laughs> Yan mga sahog. Agad daw, may mga atay. Kaya masarap pagka may mga ganitong pensyonan.
Atay.
Ay, mga kabayan. May lutuan. Tapos may lantakan. Tapos may barikan.
Mayroong inuman na.
May barikan.
May four by four.
Oh. Patay may sinara ng karsada eh. Oh. Wala makakadaan din mamaya. Pero pwede, basta makakalanta kahit hindi makadaan. Yan. Ano hindi nila sa amin sa may likod.
Ay, na. Nakita mo ba nakadala ng ilaw?
Din sa may parte ng tramo. Ano yung pagagawa na gagawa, dadaanan dito ng eroplano. Ah, eroplano ng train. Sabi ng mga ano inong pan, tagal na tagal na, pagagawa na daw. May dalawampung taon na lumipas, hindi pa rin nagagawa.
Oo nga.
Siguro yung mga apat na apat na taon pa uli, lilipas. Yun, nilagay ng bawang. Kabayan, ikaw guys, sadyang nagluluto.
Natay.
Ha?
Sakto lang po.
Magaling na.
Natay.
Nautay, nautay. Ay, magaling kami nautay. Ayun. Ayos. Para mahina yata ngayong apaw.
Kulay daw, sa kulay daw.
Oo nga, ang iyong kalan ni ano.
Hindi, in-adjust ko yan. Dala ng hangin. Dala na. Ya, ya.
Ay, hindi, yan eh, yan eh, may bara yan.
Hindi. Meron.
Pag mapulang gayan.
Ya, ya, ya.
Oo.
Ya. Ayos na.
Ay, ayos ko tayo ng plywood. Ay, ano ka kabayan? Ito mga sahog, sahog.
Eh, ah, ah, Roseng, tikman, tikman mo ang kalderita.
Higa daw. Higa daw. Higa daw o iga daw.
Igado.
Ano kang tawag natin dito?
Anong tunay na igado?
Sa inyo, sa inyo, Pangasinan gay ka, Pangasinan.
Igado.
I.
Iga, iga, iga.
Ay, dito sa amin ang tawag namin, ihe.
Igado. Igado.
May, may H.
Eh, oo.
Higado.
Higado.
Higado. Parang, sino ka nagluto ng kaldereta nga re?
Pare, tingnan mo ang kalderita. Ay di, ang, ang, yan ay taga, ano din, pero ako nang nagluto.
Ikaw nagluto. Ari ka si Kabayan. Ako hindi yung nabili ho ng ano, napakasarap po ng tinugang laman loob. Di, di nila ako nakakapangain ng tinugang sa luto na rin.
Hindi maintindihan ang lasa.
Ayan.
Basta,
Ano nga kabayan ang pangalan mo? Yung sabihin, di ko magsabi.
Jimmy.
<laughs> Si Kabayan G, may, may, may kainan no din sa may kanto.
Oo, kabayan Jimmy.
Kaya titimusan na kanyang lutaw.
Bablog niya yan.
Saglit lang kayo.
Ayan. Tingnan, timusan natin. Baka madali ang aking ano. Ayan. Timos, timos.
Maalat.
Hindi, okay lang.
Hmm.
Tama lang.
Oh.
Kakunti naman ang merkado dyan eh.
Oo. Ayan eh, ina, hindi, hindi ko alam na siya ay pala ay marinate na.
Ayo. Hmm.
Ah, hindi aking ginawa na lang ng paraan.
Ayo, masarap. Yun, yun, nilalahok na. Ang ating karne.
Gado.
Madami pala niya, kabayan. Kaya ilang kilo kaya? Wala. Opo.
Ay, atay pa.
Ano yung baboy? Yung baboy, yung mga biik, lagi nakatungo. Bakit ga? Bakit kaya daw?
Ay.
Bakit daw kabayan yung mga biik?
Ay, nakatungo.
Nahihiya kasi.
Ay lagi nakatungo.
Kasi nahihiya.
Nahihiya dahil. Dahil.
Dahil baboy sila.
Baboy ang kanyang ina.
Yun, oh.
Oo, baboy yung kanyang ina. Tama. Thank you sa correct.
Yeah, mga kabayan. Ako baga bibili lang din ng luya. Ako pinabibili lang na aking asawa ng luya. Ay may pusyonan pala din eh. Ay ako may natutuwa makakita ng mga ganun pusyon na alam nyo naman. Ako'y nakikialam din. Oh.
Ay, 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 palakasan din eh.
Yan natin mga kasagpay. Eh nagluluto pa din eh. Babalik na lang ako din mamaya. Pagluto na, mga kabayan. Ay, dito kaya kailangan nyo are. Oh, yan si Tita Mirna. May kanya na rin aking ano din eh. Binibilhan ng mga sari-sari. Di nila ako rin sa amin likuran sa sa may ano, sa may tramo.
Oo.
Ya, mga kabayan.
Panonoodin ko yung bukas.
Oh, ariyo si Kabayan Prane. Oh. Asawa ho nung Mirna yan. Eh. Asawa nga ho, di ka? <laughs> Ay, nag-aaya yung video ko din eh. Sino ka manganganta dito mamaya mahusay, ma-vlog?
Marami.
Yung talagang pang mandi, man, madiinan ng mga kanta.
Are, iri, iri, ano din, normal pag hindi lasing. Ah, pag lasing pala, normal. Pero pagka hindi lasing, ay abnormal yan eh.
Maya-maya pa lang karikate, eh, abot ng bahay kanta ninyo din eh. Abot na bahay, bahay kanta mamaya, dapat eh, binubuksan na yung karo, video okay yan.
Eh, bukas naman, hindi wala lang kumanta.
Dapat eh, may nakanta na di yan.
Or di ba ikaw kayo may bukilya?
Yo, nga, buksan din mga kabayan. O, yun, oh.
Extension ko yung lang, kabit lang ilaw, o pala ikaw hindi.
Ayos. Balik, balik. Parang nakanaos, nakanaos.
Meron yan pa sa bahay, pare.
Nakanaos.
Oo, oh, di, mamaya-maya, pag ano, yung kay Alan doon, meron yun.
Baka magtutong ang ilalim. Yan na. Yan na. Yan.
Madali naman kunin.
Eh, maganda nga eh, malakas ang apoy.
Mamaya.
Basta, basta binabalik lang.
Yung, pangalan malaki, yung kahon ng
Parang pwede na eh. Huwag na natin ito law eh. <laughs> Malakas na. Lumakas na ang ano, ang apoy. Yo, gumanda-ganda na ang kulay.
Wala, Parsalo. Ay, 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 yun ang
Oh, sarap. Ilang taon? Ah, ilang taon yung inyong anak?
twenty na.
twenty, babae. Kaya yung maganda babae sa D S, Ineng. Yun ang may birthday. Ayun na nga, si Ineng.
Yan ay kasama, di ba?
Kasama na, di ba? Ano gayon?
Dalawang araw na.
Hindi kayo pandemic naman nung mag-eighteen siya.
Ay, oo.
Oo, ay hindi nakapaghanda.
Kaya hindi nakapag-dibo. Oh, dapat may pa-coverage. Hindi niyo sinabi sa akin natin na cover. Na pictorial man lang ng karikate. Doon sa mga parangan, kahit doon sa mga talahibon.
Oh, nasa school na.
Nasa iskaw, eh, linggo eh.
Mamaya tayo magsasara, isasara natin.
Labas!
Linggo. Yan, lalagyan.
Boy, maghapon na sa school.
Lalagyan na ng, lalagyan na ng toyo ni Kabayan. Ang nagluto ng kaldereta ay si Kabayan Jimmy. Ari na magluluto ng igado ngayon ay si Kabayan. Anong pangalan mo, Kabayan? Renzo. Renzo, yun, napadami tuloy ang toyo. Naba.
Makakarating, makakarating yan ng ano, ng uh, sa inyo.
Ren, siya, mapapanood ka rin.
Inisturbo ko. Duda ko baka napadamay.
Kailan mo yan i- uh, ano, upload? Sasabihin ni sasabihin ni Lisa
Pagka sinipag maya-maya bukas.
Mapanood tayo bukas.
eh.
Barek ang Batanggenyo eh, hindi pwede.
Ay mismo. Eh, dapat lagi may barek.
Ah, ah, ay lahat, palagi pag may pensyon ay may barek.
Nagwawala.
Hindi po pwede walang barek. O, di ka, konsehal.
Hindi pwede at nagwawala.
Oo naman.
Konsehal.
Oo naman, ayos tayo dyan. Saludo tayo.
Ikaw kay konsehal, nanalo ka.
Hindi kuya.
Ah, isa pang, pang ano eh, pang labing hindi makita.
<laughs> May tinalo ba naman kahit
<laughs> Hindi, ere.
Magbarangay tanod.
May tinalo, may
alap ito? <laughs>
Michael,
tinalo naman talaga.
<laughs> Ito na.
magbarangay tanod ka muna dapat.
Hindi kaya sabi ko, manalo lang ako magpapa-blow out.
Hindi, meron naman ako.
Oo nga.
Papatay ko sa baboy.
Oo.
Ah, ay sinabi ko dyan.
<laughs>
Abay, lumaban din naman eh, nung bilangan.
Oo nga.
Oh.
Ako ngayon, ako ngayon kinakabahan ano, ikay mataas ang buto.
<laughs> Kuya, taas ang boto nung ano.
May spaghetti na pala, no?
Meron na.
Oh, ayos.
Kain ka muna. Spaghetti yan.
Panglaw ka rin sana, oh.
Eh, daw.
Higa daw.
Sa higa daw.
Doon, sa nakasalang.
Oo, yan.
Yan. Tapos na rin naman.
Ayan ay dun din.
Bupis.
Ah, ay saan?
Pang ano?
Bupes pala, may bupes,
Ang bupis yan.
Ah, may bupes.
may bupes. Bupes, oh. May dinugan pa.
Ayun. Ah, may dinugan.
Oo. Ako magluluto ng dinugan.
Laman, laman loob ka?
Laman.
Laman loob? Ay, babalik ako diyan.
Oh, ay, oh.
Ay, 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 babalik ako diyan mamaya. Okay, titimos.
May dinugan.
Titimos ako ng dinugan eh. Paborito ko yun. Naku po, eh, nalimutan ang binili. <laughs> Ayan. <laughs> Ngayon mga kabayan. Ah, kabablog, nalimutan ang binili. Ay, ako yung uwi na. <laughs> Babalik ako mamaya diya. <laughs> Iyo, ano kaya kabayan?
Sinampalukan na baka biya pa.
Sinampalukang paa ng baka. Ang sarap din. Tama-tama sa Jay.
Sarayuma.
Asim na kaya?
Pero inintay lang natin ang ano.
Masarap na yan, ah.
Oh. Yan, bulalo.
Kaya?
Oh,
Oh, ano mo? Ano kaya pupunta tayo na?
oo.
Sinampalukan.
Oh.
Prutas sa jari eh.
Sinampalukan paa ng baka. Luluto din ako niyan na.
Pare, ayos na yan. Kahit yun na lang.
Okay, maya-maya ay uuwi na.
Hmm.
Ako nagluluto pa rin.
Pare, ikay...
Luluto pa rin ako doon.
Pare, luya.
Oh, parang pwede na eh. Huwag ito lang eh.
<laughs>
<laughs>
Luya.
Ayun. So, eh, ari ho nagluluto, ari may, may kanyang karihan.
<laughs> Pare, taktak mo na.
Oh, si Kabayan Jimmy. Din ako nabili lagi.
Bawang.
Oh. Yun na.
Sibuyas.
Sinibuyasan na nga.
At eh, ano, may sili ka?
Oh.
Yung pula, yung pula.
Sinahog na rin ang siling haba. Ano kaya iluluto niya, kabayan?
Ere, bupes.
Ah, bupes.
Bupes, bupes. Palinamnam pa.
Margarine.
Margarine.
Palinamnam. Eh, nilagay na rin ang siling manghang, mga kabayan. Ha? Parang pwede na eh. Tunay kayo. Yan.
Ere na.
Mga mga laman luwag.
Laman loob.
Baboy, bupes, bupes.
Ere ang bupes.
Sarap, sarap. Dapat kayo papagayan ng halaw, kabayan.
<laughs>
Papagayan dapat, hindi papagayan.
Oh, hindi.
Hindi, dapat ipapagayan, hindi papagayan.
Ah.
<laughs> Eh, pagka papagayon nila, no, hindi yung papagayan.
Oo nga. Ere na.
Yo, pinamintahan na nga po.
Hindi malakas yung pagbubare.
Tayo susuot din eh, mga kabayan.
Yan!
Oh, oh.
Sir Boyet, ay kain muna kayo.
Oh. Kadami bang handa din eh, ng birthday, ha?
May birthday eh, napasok.
Oh. May nagluluto sa loob, may nagluluto sa labas. Ay, kabayan, niluluto mo diyan.
Dinugan pa!
Ay, dinuguan ako yung paborito. Kailan ko kayo makakain yan.
Diyos ko, ari Pacham!
Ay, masarap yan.
Pacham! Tagal na tagal
Ay, talaga eh, parang pwede na eh. Huwag na ituloy.
Tagal na tagal kumuloy ako ngalay na.
Ganyan talaga, kabayan. Nasaan ang igado? Ayun, ang igado. Luto na, mga kabayan. Ayos. Ay, spaghetti.
Kanin pa doon?
Ano, igado?
Ay, mga kabayan, ayos ganyan. Ayos.
Hoy.
<laughs>
Bye.
Ayos.
Iyan, ang buong peso, dinagyan na ng ketchup. Ng ketchup.
Tapos labas ko. Doon na, check!
Ah, ito ay. Mga kabayan, oh. Ayos. Kanong takal niya, kabayan?
Ha?
<laughs>
<laughs> Ay, rin, takal ito yung mga singkwenta o mga hanggang sixty.
singkwenta. Yan na, marami ng bisita din eh, mga kabayan. Ha. Dilim na. Oo. Dilim na, tuloy din ang daan ng mga sasakyan din eh. Oh. Ayos.
Bigyan natin pa yung tomato paste, kuya.
Oh, bilis, luto na agad.
Tayo, tayo, tayo.
Pero mga kaya sunda.
Bayan. Oh.
Yung tomato paste.
Hindi, kulay na.
Kulay na.
Oo nga eh, kaganda na ng kulay para pwedeng liga.
Ang tomato paste ay pangkulay lang. Yan, wag na.
Parang makakain na yan ah.
Kaganda na ng kulay eh, para pwedeng ligawan eh. Oh.
Para yun yung tik.
Ha?
Kuya.
Susubin na.
Para di na.
Hangoy na. Tayo, tayo. Ayos na rin.
Wala pang may birthday, gayon.
Nasaan ka?
Kaya sa school daw eh, linggo-linggo may pasok, may exam pa.
Ako yung Jimmy, para mabilis.
Yan, ang dinog luto na mga kabayan. Oh, di ba ga? Ayos. Ay, naasbok-asbok, naasbok-asbok, masarap. Oh, pinaka... Ah, masarap. Mga kabayan. Are nga na.
Sirbhoyet ba hindi mo sinasamahan ng kanin?
Are, masarap pare.